So yan mga idol, maghihintay tayo ng paano pa dilim para humila tayo.
Oo. Tumesting kami nung isang araw, ano lang, 5 kilo lang.
Pero makikiramdam pa rin tayo dito sa paligid natin kasi kagabi talagang grabe yung turbonada.
Andito rin.
Inabot tayo, mabuti na lang at tayo ay alisto, agad tayong humila. Kaya yung malakas na hangin na hindi na natin naramdaman dito sa laot, bagkus doon sa ating barahan. So sana naman this time, kalmada lang yung dagat para naman hindi masyadong mabigat sa paghihila at iwas pahirap sa amin. So mamaya na lang mga idol, kita-kits tayo. Yan mga idol, isa sa mga viewers natin sa ating YouTube channel.
230. Sa inyo. Yung tunay. Ang mahal sa inyo, ano?
So yan, pinuntaan nila tayo dito, mga taga-Orion sila.
Ay, binibiyahe nyo rin.
Ayan, kakwentuhan ni Oshino ko.
Hindi, may nangunguha sa amin. Minsan pag wala na mangunguha, bibiyahe na sa Balanga.
So hindi po natin sila kilala, lumapit lang po sila dito para makipagkwentuhan.
Ba't gano'n? Sa Balanga din nagdadala sa amin. Sabi, bagsak presyo daw sa Balanga.
Yan, dikit-dikit po yung lambat, ay yung mga
Kaluluwa ko naman konsignasyon dyan sa...
Ano?
bangka,
Oras din. Pagka may mga biyahero.
paligid.
Ah, may oras din.
So medyo mainit pa yung sikat ng araw.
Tiyempuhan din pala.
Pag nagdala mga alanganing oras, mura talaga.
Yan.
So, yan, madilim na. Ihila na tayo ito. Ito, medyo lumalakas yung hangin. Mukhang nagbabadya na naman yung thunderstorm.
Ito na mga idol, nakakuha tayo.
Sana magtuloy. Aga tayong humila, tayong patong.
Ayan mga idol, paganda ng paganda yung mga tinga natin ng mga hipon. Sana hanggang dulo ganito. Bale, kaninang area kami ay talagang kinakabahan kami kasi masyadong magilid tong area namin. Nag-worried kami baka mamaya wala kaming kuhanin dito sa lugar na to. Pero thanks God, ang dami ng unang hila pa lang may hipon na. Pagbaba kasi namin kanina idol sa barahan, ubos na yung mga bangka, wala na yung mga kasama natin doon. Kaya tuloy ang naging area natin ay pumatong na lang tayo. Napakadami nating pinatungan kaya medyo maaga tayong humila. Saka nga tinitingnan namin tong panahon dahil malapit na namang magsungit, lumakas na naman tong si hangin salatan. Kaya ito, napagilid tayo ng area. Halos wala na po talaga kaming mapwestuhan dahil sobrang liit lang nitong pinaghuhulihan natin na spot. Kaya ito, nung pag-area namin dito sa medyo gilid, nag-worried kami, nangangamba kami na baka mamaya wala kaming kuhanin kasi dito dahil nung nakaraang araw ay hindi dito yung pwesto natin. Medyo nagilid talaga yung area natin ngayon.
Talagang God is good talaga. Dinala talaga niya kami dito para ito makahuli tayo ng maganda. Sobrang ganda na ng tinga natin mga idol. Yan, habang mga ilang panyo na hinihila natin ay dikit-dikit na itong mga hipon. Kapag ka ganito kadami mga idol yung mga tinga ng ating lambat ay talagang nakakawala ng pagod. At pinapanalangin namin na sana hanggang dulo maging ganito yung tinga ng ating lambat. Kasi pagka ganito talagang masasabi nating jackpot tayo. Itong uri po ng ating hanap buhay na ito bilang isang mangingisda ay masasabi kong masarap na mahirap. Mahirap pagka dumadanas ka ng mga masamang panahon dito sa laot, saka yung mga pagod na binubuhos natin dito at pagtsatsaga. Masarap pagka po talagang ganito yung mga tinga natin na masasabi natin meron tayong malinaw na maibebenta pag uwi natin ng barahan. Idagdag mo pa doon yung excitement na mararamdaman natin kapag ka sa bungad pa lang ng hila natin ay meron ng mga tinga.
Oh, ang laki.
Bale yung mga nakukuha nating tinga dito sa ating mga lambat ay halo-halong mga seafoods na. Nandyan na yung mga alimasag, mga isda, at yung ating mga hipon. Meron tayong mga swahe at mga sugpo. Pero karamihan po ng ating mga nakukuha ay mga tunay na hipon or puti kung tawagin dito sa lugar namin.
200.
O yan mga idol, naka 200 na tayo. Ilang panyo pa lang yung naisasampa natin. Kaya dalangin namin sana magtuloy. Dahil yung 200 na yun ay equivalent na sa 5 kilo yun. Napakalinaw na pong benta yon. Lalo na kung walang hulihan o matumal yung hulihan. Talagang siguradong benta na po yung 5 kilo na yon. Pero ito po meron pa rin po. Sa awa ng Diyos ay meron pa rin tayong mga nakukuhang mga tinga. Ayan, lalo na pong lumakas si hanging salatan. Lumakas na yung ihip niya kaya lumalaki na rin yung mga alon.
Malakas na si Hanging Salatan.
Pasensya na mga idol dahil masyado nang malakas yung hangin kaya yung background natin ay medyo maingay. At yung alon ni hangin salatan, alon ng dagat ay ayan, humahampas sa ating bangka. Wala na tayo masyadong kinuha dito sa palaot mga idol. Dumalang na yung tinga natin. Sa gilid lang maganda talaga yung kinuha ng ating lambat. Sayang, di pa tayo napagilid.
Yan mga idol, patapos na tayo. Hihilahin na lang natin itong nahuhuling panyo. Bale, hindi na kumuha sa ano, sa palaot natin, sa gilid lang. So, sige na. Mamaya na lang. I-update ko kayo pagdating sa barahan.
Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal.
Hindi, malit lang.
Time check, it's now 9:38 in the evening.
Yung 1 liter ba yun?
Bale, yan.
Wala lang, babalik na yun. Bago yun eh.
Ito yung ating mga hipon. So, lahat ng nasa tambor na to ay puro hipon to.
Nasaan nakalagay?
Ayan. Bale, kinuha ni Oshino yung mga sugpo natin.
Yo, kuha ng ulam dun yun, oh.
Ayan.
Regalo lang natin kay Tito, ah.
Oo.
Sabihin mo lang.
Bale, ipangre-regalo na lang natin yan. Yung ating mga sugpo.
Kuha na isda rito dyan, oh. May salin.
Tapos, dito sa kabila naman, asan?
Ito lang.
Ayan, sa isang tambor natin.
Karambus ko muna ito.
Ano naman to? Mga isda.
Isda.
Yun naman. Ayan. So, sari-sari yung isda natin. Meron tayong sikoy. Ayan, mga idol, pamilyar ba kayo dyan sa isda na yan? Sikoy. Hasa. Meron din tayong mga malakapas. Ayan. At, anong tawag dito lang? Oriles? Oriles. Ayan o. Tapos, meron din tayong bisugo. So, halo-halo yung ating mga isda. Meron din tayong, ano to, Hans? Paksay?
Oo.
Paksay. Ayan.
Ilang piraso lang pala ito malalaki ito.
Tapos, meron din tayong langa. Ayan.
Wala, ilang piraso lang sa
Meron sa kailangan yung dalang nakaraan. Binagilid ng makinahan.
Wala, kunin mo na yung pungol. Ayun. May nanghihingi sa atin ng pungol.
Ilan lang yung piraso.
Kukunin na daw niya.
Oh, kunin mo na.
Ito mga idol yung mga pungol na dahan-dahan kumapit ka. Ayan, oh, buhay pa. Ayan, ang pungol. Ayan,
<laughs>
shout out kay Tito Michael. Ayan, happy birthday Tito. Ayan o.
Nakabuha lang konti.
So yung iba mga nanananggal pa dahil may mga huli din yung iba. Yan, mga busy-busy pa silang nanananggal nung mga tinga doon sa kanilang lambat. Itong ating lambat na to ay bukas na ng umaga natin isisinsay yan. So umaga-umaga tayong gigising para hindi tayo abutin ng sikat ng araw sa pagsisinsay para makalaot tayo uli ng hapon. Ayan si Ocean, no? Kung saan na nagpunta, namili ng huli nating isda. Sige. Ayan, ang ating mga hipon na nahuli. So, ipapakilo na natin siya. At nandito na tayo ngayon sa consignation.
Abigail! Abigail! Ah, kasi busy ako eh. Hindi ako umaano. Tulog ka na.
Yan, bali tatlong tray yung nakaabang. So, ibig sabihin yan, tatlong klase yung hipon natin.
Tulog dyan, dyan, para ka namang ano eh. Parang kala mong hindi dumadaan sa ano.
Dito ilalagay yung mga tunay or yung puti.
Dadami din anak mo nga, ganyan.
At dito yung mga sugpo or yung bulik.
Ganyan ano mo.
Dito naman sa kabilang tray yung ating mga swahe or tigas.
Wala na lang maanuan yung mga...
Ayan, tinulungan na tayo ng ating manager.
Yan, manager ka.
Ayan. <laughs> Tapos ito yung ating secretary. Ayan.
Manager ka.
<laughs>
Manager ka.
Oo.
Na-hybrid ka lang ako pag walang pira.
Ang dungit.
Nakakailan talaga.
So yan, tapos na tayong magpili.
Tawa siya.
Nakalagay na sila sa tray. Ayan lahat. Bali magiging tatlong sabit yan.
Matawa siya. Ano?
Ayan.
Oy, ano dyan, ano dyan?
7 point.
Oh, lalabas na naman. Paa mo, mababasa.
Ayan po mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at talaga naman pong thankful tayo kasi nakatanggap tayo na naman ng magandang blessings. Maganda pa rin po yung hinuli natin kahit na medyo na-late na po tayo ng baba kanina. At ang maganda pa po doon, hindi naman po tayo masyadong nahirapan kasi saglit lang na lumakas si hangin sa latan at kumalma rin. At mabuti na lang, hindi po nagtuloy si Terbonada. So, maraming maraming salamat po mga idol sa mga patuloy niyong pagsuporta at pagsubaybay sa aming munting channel. Kung wala po kayo, ay hindi po namin mararating kung ano po yung meron kami ngayon dito sa aming munting channel. So, ingat po sa lahat and God bless po. So, bye for now. That's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.